Anong nangyari sa'yo ngayon?
Kasi kagab mga tatlong araw, masakit, pinahihilot ko sa kanya ng pau.
Mm. Mm.
Tapos yung kagabi, parang ngayon, hindi ko na siya mataas ng talagang mataas, yung ganyan. Kailangan i-alalayan ng kamay.
Kailan ka pa pumunta sa akin dati?
August fifteen.
Kumusta yung adjustment mo nun? Nawala na yung sakit?
Nagpo-push up ako noon eh. Di ba sabi mo mag-push up, tapos yung nagtataas ng kamay.
Mm. Mm. Kailan naging ganyan?
Yun. Ito lang week na to.
Nung pinahilot mo sa kanya?
Hindi, kasi nung masakit, nila pinapalagyan ko ng pau.
Mm.
Kasi tuwing mag-stretching ako, nilalagyan ko ng pau bago ako mag-stretching.
Mm.
Tapos yung kagabi, masakit, sabi ko, palagyan mo nga, i-haplusan mo.
Anong ginawa mo kagabi? Kagabi lang yan, nadali?
Wala. Mm.
Ngayon, ngayon nga.
Yan.
Nanghina talaga.
Mm. Wala talaga, hindi mataas.
Hindi kaya may napindot dito? Pinilot ba rito? Saktong dito?
Hindi, pinanas, di ba pinanas mo lang?
Mm, gano'n-gano'n. Hindi ko din alam eh.
Ganun-ganun lang. Dito kasi merong control yan dito. Meron yan dyan.
Mm.
Baka nadiinan ng todo.
Sabi sa'yo, wag mo akong papahilot.
Ako magpapahid, tignan mo, lalakas bigla yan. Nakakapag-push up ka na nga, di ba?
Opo.
Okay, relax. Ah. Nakakapag-push up ka na nga eh. Nawala pa.
Tapos yung nararamdaman ko na parang maluwag na nga siya eh.
Mm.
Yung parang may lumalagotok na. Pag ano, pag, pag piniikot-ikot na gano'n. May ano na eh.
San
Naglala.
Sabi ko, may, may message nga ako, sabi ko, daan tayo dun. Kasi tuwing nag-stretching ako, master, nilalagyan ko na muna ng pau, tapos ayun, stretching, push up.
Tama naman yun eh. Ano nangyari sa'yo dito? Ba't may ano ka ngayon, oh?
Hindi ko nga alam.
Ah, ayan, oh.
Daming, ang daming, parang, parang may kumagat.
Ang dami, oh.
Parang may ano eh.
Hindi lang kagat to. Ang dami nito. Buong likod mo.
Eh, sabi ko nga may lumalabas eh.
Makati yan pag napawisan. Asin lang pukot ko rin.
Asin?
Yan, sa akin wala na. Nagiging ganyan yan pag napudpud ng asin. Tapos wala na. Gagaling na.
Dami, oh. Oh, kabilaan, oh.
Sa pawis yan.
Sa pawis ba yan? Tiisin mo lang, ha. Gagawin. Okay, kaya.
Kaya ba?
Oh, dapa.
Hmm.
Laglag mo lang.
Yung kapatid mo ba yun na na-hold up?
Oo. Hold up dyan sa tubig.
Sino na ba mo?
Kumbaga ano na lang siya, monitoring na lang kung ano, kung tama ba yung ano, mga tansya.
Mm.
Feeling ko mga taga ano yun eh. Mountain Heights siguro.
Ganun-ganun mo lang palagi muna. Ang sikip ngayon, sobrang sikip ngayon.
Yun nga eh. Sabi ko nga, nung ginano ko, okay naman nung mga araw linggo eh. Nari- narinig ko na nga yung ano eh, yung tunog ng buto eh. Sabi ko, lumuluwag na eh.
Yun mga... Kapit ka nga sa akin. Masakit, hindi naman. O yan, ito muna magiging exercise mo. Kapit ka sa mga grills nyo ron sa gate.
Mm.
Unti-untiin mo lang muna. Ganun-ganun ka muna ron.
Mm.
Tapos ano, palagi mo lang ganun. Ngayon, sobrang ano, sobrang maga niya, kaya ano.
Oo nga, parang dito, iba yung muscle dito, hindi muscle eh, parang lamig eh.
Mm. Pero ngayon, pag natabig na yan,
Oo, wala na. Kanina, pag ano, tinukod mong ganyan, para ka nakukuryente.
ngayon, iba na yan pag nagalaw na naman, oh.
Pag nagalaw mo, ah, eh, oo.
Okay? Sige, stretching mo lang ulit. Makakaraos ka rin dyan. Mahirap talaga pag diabetic.
Salamat po.
Talagang dumaraan talaga dyan.